Mga pulis naman masusing iimbestigahan ang pagkasunog ng isang heavy equipment ng isang construction project sa Northern Samar. Detalye RH34 Jane Galit Bantayan. Jane.
Nasunog ang isang heavy equipment na nasa Las Navas, Jipapad Road ng Barangay San Francisco, Las Navas, Northern Samar. Ang nasabing heavy equipment ay pag-aari ng Christ Fair Construction and Supply. Patuloy naman na nakikipag-ugnayan ang Las Navas PNP sa Bureau of Fire para sa masusing pag-iimbestiga. Ayon sa report ng PNP, ang foreman na nasabing construction and supply ang nakapansin sa nasusunog na equipment. Ayon sa salaysay na nasabing foreman, alas 3 ng madaling araw noong Miyerkules nang magising daw siya kasama ang ilang mga construction workers habang natutulog sa isang barracks dahil sa lakas naman ng pagsabog ng gulong. At doon na nila nakita ang paglamon ng apoy sa nasabing kagamitan. Ayon sa PNP, tinataya na sa 5 million pesos ang halaga ng naging pinsala sa nasabing equipment. Patuloy naman ang investigasyon ngayon ng Bureau of Fire Las Navas sa sanhi na nasabing sunog. Sa kasalukuyan ay walang inilalabas sa report ang PNP at AFP sa mga pagdududa at alegasyon na posible rebelde ang may gawa at walang kumpirmasyon dito ang otoridad. Hindi ito ang unang pangyayari ng pagkasunog ng mga equipments, partikular sa bahagi ng 2nd District sa lalawigan ng Northern Samar, mismo doon sa nasabing lugar. Ilan sa mga sinunog ay gawa ng mga pag-atake ng mga rebeldeng grupo upang hadlangan ang pagtatapos ng mga proyektong ipinapatupad doon sa lugar. Mula sa Aksyon Radyo Catarman sa lalawigan ng Northern Samar, RH34 Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Magandang Umaga, Pilipinas!
Maraming salamat, Jane. Balita.